Hello, hello mga katigang. Ito, narating na naman ang first 10 minutes break. Ito yung may spinach siya, yung salad for the day. Lahat-lahat yung ano linalagay ko, wala lang itlog ngayon. Pero linagyan ko ng tuna salad. At ang linagay kong ano dressing ito, medyo hindi masyado makita. Hindi na yung subukan ko ito. Pero natikman ko ito. Ito yung vinaigrette. Ito ay parang bagoong na matamis, na maasim. Pero masarap, masarap ang pagkatimpla. Hindi mo masyadong maano yung parang bagoong na maalat. Parang konting-konti lang kung ano, kung parang konting-konti lang na matitikman mo yon. Malalasahan mo pala. At yan, naglagay ko ng beets. Yung mga nuts pa rin. At saka colorful bulbulong ma'am. At saka ang aking iinumin ay mango juice na linagyan ng lemon. At maraming ice yan. Marami kong ice na linagay. Okay, okay. Kainan na. Ano bang inaantay natin? Pasko? Hindi, wag na. Kain na. Bye-bye.